Headshot.
Nice. Uy. Perfect. Wala na.
Tama, oh.
Hi!
Bakit?
Anong ginagawa mo dyan?
Oh, kumare, ba't nandito ka, kumare?
Umuwi ka!
Uuwi ako, uuwi.
Oo!
Uy, kumare, ba't mo ko pinapauwi?
Sira nga yung kusina namin.
May sira kusina nyo.
Oo.
Tapos,
Ano ba yan? Pangat-pangat mo ng lugar dito.
Kumare, huwag ka nga ganyan. Tumayo ka nga ng maayos.
Sorry, sorry. Akala ko kasi naiihi kasi ako.
Kumare, alam mo ba bawal tayo dito sa area na to? Kasi firing range kasi to, doon lang tayo, kumare, ha?
Kaya nga eh. Pwedeng ano, umuwi ka muna.
Ba't mo ko pinapauwi?
May sira nga yung kusina namin. Pinuntahan talaga kita dito sa Marikina, mula Cavite.
May sira kusina nyo, tapos...
Oo.
Seryoso ka, pumunta ka lang dito dahil sira yung kusina nyo?
Oo nga! Shootang ina, Bells. Alam mo ba, sobrang problemado ako.
Bakit?
Hindi ko alam paano ayusin yung gripo eh. Biglang, pshh, ganun.
Anong shh?
Sumirit. And pshh.
Anong gagawin ko sa ano nyo? Anong gagawin ko sa kusina nyo?
Malamang ayusin mo.
Kumare, lahat na lang ba ng bagay kailangan ako mag-ayos?
Oo.
Tsaka ayusin mo nga yan, tingnan mo nga. Ano naman.
Hindi nga, tara, uuwi tayo. Samahan mo ako. Ay, wag mo akong i-dented na ha. Layo ng pinuntahan ko, layo ng Marikina, no? Kala mo lapit-lapit.
Kumare,
3 oras to, no? Hello?
Kaya mo lang ata ako sinundo dito kasi namimiss mo na ako eh.
Haha, ang kapal naman ng pesky mo, no?
Sure ako, namiss mo ako, no?
Hindi! Kailang... Ba?
Namiss mo ako, no?
Sakto lang. Charot!
Pero, kumare, hindi ako makakapunta kasi magpa- Sayang yung binayad ko dito.
Bakit?
Magkano din binayad ko dito?
Hoy, sayang pinagas ko dito. Full tank yon. 3 oras pa.
Bakit ba pinapunta ba kita dito? Pinapunta
Eh bakit? Kailangan nga kita sa buhay ko.
Putang ina, okay ka lang. Ano nangyari kay kumare? Aray ko.
Natuktok tuloy.
Kumare.
Bakit ba? Sumama ka na lang kasi sa akin. Naiirita na ako kasi yung gripo nga namin di yung makapaghugas.
Kumare, masyado mo na akong namimiss. Alam mo, delikado na yan. Baka in love ka na sa akin, kumare. Delikado na yan, delikado yan, delikado yan. Alam mo, konti na lang ang nabubuhay dyan, yung mga nai-in love. Diyos ko, ang last na na-in love sa akin, kumare, naging jowa ako.
Ha? Ano ba yan? Bakit ka ba nagsasalita mag-isa mo dyan? Ayun na yung sasakyan na. Sumakay ka na. Ibaba mo yan.
Ba't mo nga ako pinapauwi?
Eh, kailangan mo nga umuwi sa atin kasi nga, ano, sira nga yung gripo ko.
Hindi, ang tanong ko, kung uuwi tayo sa bahay niyo,
Gripuhan kita eh.
Talaga gigripuhan mo?
Oo.
O, tara na. Baba mo na yan.
Asan yung panty mo?
O, bibigyan din kita ng panty. O, di ba?
Ano na na?
Bibigyan din kita ng panty. Yun yung maganda.
Panty?
Oo. Marami akong binili mga tibak.
Ah, talaga?